So, ito lang pala yung sekreto na ginagawa ng mga ibang content creator, yung malalaking content creator na ang bilis sila nakakuha ng mga million views. Ito lang pala yung ginawa nila guys. Kung nalaman ko lang sana ito ng maaga, eh, ang dami ko na sanang million views ngayon. Eh kaso late ko nang nalaman, kaya i-share ko sa inyo guys para at least monetize ka man o hindi, ay magkakaroon ka din ng idea or ng technique na ito. Malaman mo din ito at mai-apply mo. Kaya wag mo itong i-skip ang video ito. Tapusin mo ito hanggang dulo para makuha mo talaga kung ano yung tama mong gagawin. And pwede mo din po itong i-share itong video ito para din naman makatulong din tayo sa iba na malaman din nila ang technique na to. Grabe guys, pinapanood ko itong content creator na ito. Hindi lang naman siya, madami din akong nakikitang content creator na ganito din ang ginagawa. So yun nga guys, tinitingnan ko nga ang kanyang mga views. Ang dami niya ngang million views. Yes, ang dami niyang million views dahil sa sekretong ito, dahil sa technique na ito. Ito lang ang ginawa niya. Alam naman natin na kahirapan ng views at saka ng followers. Pero eto guys, instant, syempre package yan. Kapag marami kang views, kasabay din ang followers na aangat dyan. So, ganun po yan. So, kahit hindi ka pa monetize, kasi guys, hindi naman lahat ng monetize na ay nagkakaroon ng million views. Yung iba nga, hirap na hirap makuha or kumita or maka-pay out kasi nga kahit monetize na sila ay wala naman silang matataas na views. So, hindi din sila nakaka-pay out na o on hold din. So, ang kailangan kasi natin dito guys na yung mga video natin ay talagang magkaroon tayo ng viral para kumita talaga tayo or maka-pay out talaga tayo. So, yun nga siya guys. Dahil dito guys ay naku, legit talaga guys. Sinasabi niya kasi guys, alam mo yung nagpapakahirap ka pang gumawa ng video, magre-research ka pa, at kung ano-ano pa yung iniisip mo para sa gagawin mong content. Ay nako, eto lang, eto lang pala yun. Napakadali lang at wala nang kahirap-hirap. Yes guys, wala nang kahirap-hirap kasi nga kwento niya na noon nakailang take pa siya sa paggawa-gawa niya nga ng video ng iko-content niya. Eh, ang kinalabasan, konti lang din yung views niya. Pero, nung gumawa siya nito, itong technique na to guys ang ginawa niya, alam mo ba yun? Na gumagawa siya ng mga video ng mga walang kabuluhan. <laughs> Yes, walang kabuluhan ang mga ginagawa niyang video at yun ang nagtitrending. Yes guys, gumawa ka lang ng kahit anong video at i-record mo at i-upload mo kasi hindi mo maintindihan si algorithm kung ano yung mga walang katuturan, walang kabuluhan ng mga video, yun ang nagtitrending. Yun ang pinapalabas niya sa maraming audience, maraming nanonood.
Kaysa yung pinaghirapan mo, nag-research ka pa ng kung ano-ano mga pinagagawa mo, mga props na ginagawa mo para lang magkaroon ka ng viral video, pero hindi. Pero yung mga walang katuturan, yung basta-basta mo na lang at hindi pinaghahandaan ng mga content, yun talaga ang nagva-viral. Okay, sana nakatulong itong video na ito. Please share and follow for more.